Tragisan na yan guys. Ano ba itong lugar na napuntahan ko? Naka-address dito sa ano to? Cold Spring. Yun yung daanan nila oh. Oh, saan ka dadaan? Tao po! Wala. Ate, sa susunod, wag na kayo umorder. Huling attempt ko na to dito. Tapos yung kalsada nila dito guys, grabe. Puro mabato. Ayan, pabalik na ako doon. Pinagtiyagaan ko lang, nagtry ako. Pero walang tao. Ayaw kong idaan dyan yung motor ko sa tubig, mabato, ano ba yan? Malayo pa yung bibiyahin ko. Okay, bye. Sorry. Tingnan nyo naman yung dadaanan guys. So doon ako galing. Balik na tayo doon. Ay, unsuccessful. <clears throat> Subok ka na nga. Palpak pa rin. Tingnan mo daanan dito oh. Balik ka pa ba rito? Tapos yung lugar dito, walang tao. Masukal na lugar ito. Kung tag-ulan dito, yari ka talaga. Pinagtiyagaan ko lang ito kasi hindi ko alam na ganito ang daanan dito. First time ko dito eh. Now I know. Sorry ate, pero next time magbago ka na lang ng address. Hindi naman sa tamad kami mag-deliver, pero for uh, security reason, masyadong risky dito ate. Risky para sa aming mga rider. Risky rin sa sasakyan namin kasi grabe itong kalsada niyo dito, mabato-bato.
Napakalayo pa. Kung hindi naman natin hinihingi, kapag nasiraan kami dito, eh, iiyak lang talaga. So, yun lang ate, kung mapapanood mo to, <laughs> baguhin mo na yung address mo. Ayun guys, o, tignan nyo. Ay, gaga. Paano mo masasabi yan? Kahit libre pa yung gasolina mo, mag-deliver ka dito. Pasensya na po, pero hindi kaya. Simentado naman, kaya lang hindi pa tapos. Ay nako, wala pang signal dito. So, yun lang ate. Layo pa guys. Layo pa ito, kaya sinubukan ko lang itong punta ang address na ito. May matimbang. Pero nagawa pa nilang mag-order. Ang susunod pag nag-order kayo, medyo malapit-lapit naman. Medyo accessible.